Hello, hello mga kakumare! So eto na naman for today's video ay magluluto naman nga tayo ng Arabic food na shrimp biryani. At dahil nga Ramadan ngayon, kaya naman busy-busy na naman tayo sa kusina. So eto nga yung shrimp na ating gagamitin. Tinimplahan ko nga lang yan ng salt, vinegar, turmeric powder at ng chili powder. So minix ko nga lang yan mga mare ko at iset aside nga lang natin yan ng ilang minuto. After nga ay eto nga't nagayat na nga ako dyan ng dalawang medium size na sibuyas. Nagpainit na nga ako dyan ng kawali at naglagay na nga ng oil at eto nga ay nilagay ko na nga rin itong dalawang sibuyas na hiniwa ko nga kanina. After nga ay ganito na nga yung ating tsura ng sibuyas kaya naman set aside ko na yan. So, nagayat na nga ako dyan ng isang sibuyas, kamatis at parsley. After nga nating mai-marinate mga mare yung shrimp ay atin naman itong piprituhin. So pinagkasya ko na nga lang yan dyan sa kawali para naman isang lutuan na nga lang yan. After nga ay set aside nga muna natin yan pagkatapos siyang maluto. So dito na nga ako nagisa ng sibuyas at kamatis sa aking pinagprituhan kanina ng shrimp at nag-add na nga rin ako dyan ng Arabic spices. So hindi ko na nga yan isa-isahin mga mare kasi naman ang dami nga niyan. Nilagay ko na nga rin dyan mga mare ko itong yogurt dahil yan nga ang pinakang importante pag gumagawa ka nga ng biryani. So hinalo-halo ko nga lang yan dyan at nag-add na nga rin ako dyan ng isang kutsarang tomato paste. Naglagay na nga rin ako dyan ng sibuyas na frinade natin kanina. At eto nga yung shrimp ay ilalagay na nga natin dyan at naglagay na nga rin ako dyan ng parsley. So ilang minuto nga lang mga mare ko ay luto na itong ating shrimp kaya naman set aside ko na yan. At okay na nga yung ating kanin dyan kaya naman drinain ko na nga yan at eto nga yung sunod nating gagawin. Naglagay na nga rin ako ng kanin dyan sa ilalim. After nga niyan ay ilalagay ko nga itong shrimp dyan sa gitna. At kung nakabot ka nga hanggang dito sa video ito mga mare ko ay please follow, like, and share para naman updated ka pa sa mga susunod nating video. After nga niyan mga mare ko ay eto nga yung sunod na kanin ay ilalagay naman natin dito sa ibabaw. Okay na nga yan mga mare ko, kaya naman naglagay na nga rin ako dyan ng natira nating fried onion at nag-cutting parsley. So takipan ko nga lang yan at isasalang ko nga lang yan ng ilang minuto hanggang sa maluto. So nung okay na nga ay eto na nga yung ating shrimp biryani, kaya naman ready to serve na yan. So hanggang dito na lang for today's video. Thank you for watching. Bye bye!